Good day mga boss! Kumusta po kayong lahat? So ayun, panibagong araw, panibagong vlog na naman natin. So this time pag-uusapan naman natin ay parang ito guys, continuation pa rin ito nung nakaraang vlog natin, no? So ayan, pag-usapan natin ang 5 tips base sa experience namin mag-asawa sa aming pag-umpisa ng aming munting negosyo. Okay, tara, pag-usapan natin. So yun guys, magbibigay ako ng 5 tips lang naman based on my experience sa karanasan namin, base sa karanasan namin mag-asawa. So ito hindi naman ito yung totally yung pagkakasunod-sunod, pero magbibigay lang kami ng tips kung paano nga ba tayo makapag-umpisa sa ating motorcycle parts business. Tips number 1, dapat may puhunan ka. So ayun, syempre mag-umpisa tayo ng negosyo, dapat may puhunan ka. So kami kasi nag-umpisa, gaya nga nung sinabi ko nung nakaraan nating vlog. So sa mga hindi pa nga po pala nakakapanood nung nakaraan nating vlog, ayan, hanapin nyo lang po yung nakaraan nating vlog para mas makarelate kayo sa pinag-uusapan natin ngayon. So ayun, tuloy natin. Ang unang tips natin, dapat may puhunan ka. So hindi mo naman kailangan ng sobrang laking puhunan. Yung at least lang makapag-umpisa ka kasi baguhan ka pa lang, kailangan mo lang talaga ng maliit na puhunan para makapag-umpisa ka sa negosyo mo. Kasi magpupuhunan ka ng 100,000 for example, tapos hindi mo pala napag-aralan kung ano ba dapat umpisahan, paano ba tumatakbo to. So, yung 100,000 mo parang masasayang kasi hindi mo alam kung paano i-operate yung maliit mong negosyo. Hindi gaya nung mag-uumpisa ka lang sa maliit, tapos hanggang sa papalakihin mo. Habang pinapalaki mo yung munting negosyo mo o pinapalago mo yung puhunan mo, natututunan mo kung paano ba dapat ginagawa sa negosyo mo. Tips number 2. Ayan. Sa tips number 2 naman natin, kailangan alam mo kung ano mga unang item ang bibilhin mo. So pag-aralan mo rin kung ano, for example, ikaw, meron kang motorsiklo, ano ba ang mga kailangan mo? Parang, ano ba ang kadalasan mong ginagamit or mga basic na parts ng motorcycle na kailangan mo bilang isang motorcycle owner, no? Ayun. For example, ako kasi, ang naisip ko agad, gulong. Kasi, yun ang kadalasan kong pinapalitan sa motor ko, yung gulong, yung interior, ayun.
Kaya ang una kong binili, gulong. Tapos sinunod ko na yung langis. Ayan. Kumbaga yung mga basic lang muna. For example, bumili ka ng gulong. Tapos sa susunod naman, bibilin mo naman yung langis. For example, may nag-umpisa ka na, may naghanap naman sa'yo. Ay boss, meron ka ba dyan mga ano, coolant? Ay edi wala ka nun, kunwari. Edi sa susunod, isasama mo na sa bibilin mo yun. Para may ano ka na, may pag may naghanap sa'yo, kumbaga ilista mo na agad. Kumbaga tip mo na yun eh. Tip mo na yun kung ano ba susunod mo. Sa susunod, may naghanap sa'yo ng sprocket, edi sa susunod, kailangan bumili ka na rin ng sprocket or kandi ano yung kadena. Ayan, kumbaga pa isa-isa lang. Tips number 3 natin. Ayan, tips number 3, hanap ka ng supplier mo. Ayan. Kasi marami naman mga ano dyan, mga store na nag-aalok talaga ng wholesale price. Although nagbebenta sila ng retail, may mga nagbebenta naman talaga dyan ng wholesale price. Huwag kang mahiya magtanong. So ayun, huwag kang mahiya, magtanong ka lang. Wala namang mawawala sa'yo, magkakaroon ka pa. Tips number 4 naman natin mga idol. Ayan. Ito yung mga sinasabi ko, yung mga binabanggit ko guys. Ito lang naman yung naging experience namin, no. So ang unang ginawa talaga namin, nag-online selling kami, no. Nag-online, kumbaga, pinost lang muna namin via online. Kasi hanggang ngayon naman, wala pa naman kami maayos na pwesto. Actually, yung ano namin, yung pwesto namin, looban pa. Kumbaga, more on online transaction lang din naman kami. Ayun, pinost namin sa ano, sa marketplace. Pwede rin i-post mo sa Shopee. And then sa ano, sa Facebook mo mismo. Ayun, pwede kang mag-post doon. Malay mo may mga kaibigan na mga kaibigan sa'yo na may mga kaibigan ka na sumuporta sa'yo. Pwede may ano ka na agad, may customer ka na agad. So ayun, umpisaan mo muna sa pag-online. Tips number 5. So ayan, dito na nga tayo mga idol magtatapos sa tips number 5. So sa mga nanood nga pala nung last vlog natin, maraming maraming salamat. Mag-comment naman kayo guys, at saka sa mga may mga gustong tanong dyan, ayun, malaya kayong mag-comment dyan, malaya kayong magtanong. Sasagutin natin yan isa-isa hanggat kaya naman, no? Siguro kaya naman. Ayun, tips number 5 na tayo guys, tuloy na tayo. Sa tips number 5 natin, alamin mo kung sino yung ano, yung mga target mo. Ayun, for example, ganyan nga, Ang negosyo natin o ang magiging negosyo mo ay ano, yung motorcycle parts. Ayan. Siyempre, yung mga aalokin mo, yung mga may motorsiklo. Siyempre naman, siguro naman may kakilala ka, may mga kaibigan ka na nagmumotorsiklo. Eh, tanong mo, ay tol, baka gusto mo ng ano ah, meron na nga pala akong binibenta. Kumbaga, sabihin mo, ikalat mo sa kanila, tol, baka naghahanap ka ng gulong, ay may binibenta akong gulong ha. Baka naghahanap ka ng langis, magche-change oil ka na ba? Ay may binibenta ako, mas mura kaysa sa mga ano, sa iba dyan. <laughs> Pero hindi sinasabing manira ka. Parang ganon, ialok mo lang. Tapos, eto kasama pa to sa tips number 4 natin, no, sa online. Pag ganon, kasi ang ginawa namin guys, ano, nag-join ako sa mga group. Ayun, nag-join ako sa mga group. Tapos nagpo-post ako ng mga naging benta ko. So yun na nga, mag-join ka sa mga group dyan. Tapos, hanapin mo kung saan mas maraming magko-comment sa'yo. Kung halimbawa, nahanap mo na yung group na mas marami nagko-comment sa'yo, may mga bumibili sa'yo. Yun, mag-focus ka na sa group na yun. Alagaan mo na yung group na yun. So, ayun lang nga muna sa ngayon mga idol. So, sana mag-comment kayo. Mag-message na kayo dyan kung ano pa ba ang pwede natin pag-usapan sa susunod nating vlog para maengganyo naman kayo, matuto kayo na mag-umpisa ng negosyong pinaplano nyo gaya nitong motorcycle parts. So ayun, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Maraming salamat sa suporta nyo. Bye-bye!